Hello guys, mayong buntag. So O F W, mahirap pero kinakaya. Ito oh, guys, kay ba mo gasa nila bay da? Ato na sa road. Siya kay gi samok-samok na ko siya. Sige, let's go guys, samahan niyo ko. Mabigat. <laughs>
Kaya mo yan, oh. Pagod na ako. Love lang kita, kaya samahan kita.
Kargador ni. Tayasan mo na na imong video.
Ay. Eh, ito, ito, ito. Binibidyohan ko. Tapos lumabas si tatay. Di pa ako tapos magdilig. Ay.
Ay, bilater na.
Bakit?
Asa man na? Dito ko mauna ka day.
Mm.
Nakakahiya kaya.
Tinawag ako pag para mag-video lang, guys.
Oy, ikaw maghuyod ani ni puno day.
<laughs>
Pasalamat pa ka kay di kita pa arsahan kay may dugo ka. Awain ako.
Ay, sakay pa ako dyan, ah.
Ay, nasan ba ni?
<laughs>
So mao na siya guys, sa mong labas sa mong balay sa mong amo.
Wala nang... Ay, bil- video pala na.
Nag-istorya sa kadere.
<laughs> Kala ko nagda-live.
Hindi niya na play ha, maparehan.
Nagpe-play.
Nag-istorya ka din kay kuan pakita dito sa daanan itapon.
Hi guys, ayan, ito, ito yung daanan namin. Pagka namamalingki kami sa Bakala doon.
Daanan sa sa labasan.
Ayun, oh. Ayun. Ay.
Wala yun ang tapunan ani guys. Nakakahiya kaya.
Wala namang tao. Nasa loob sila lahat ng bahay. Buti na lang guys, malamig ng panahon. Anong oras na kaya? Oh, magte-ten na yata. Or nine.
Ten.
ten na?
Pagtingin sa sakyanan tayo kanang po. <laughs>
Oh, wala. Sige, sige. Larga, larga. <laughs> Oh, sige, sige, sige. Diyan ka na dumaan tayo para din ako magbuhat mamaya. Masakit talaga ang puson ko. Wait lang.
Sige, i asin na lang.
Yeah. Diyan mo na idaan mamaya, oh. Diretso.
Padapin.
Oh guys, may mga sasakyan nakatingin pa sa amin. <laughs> Mashallah. <laughs> Ay, may taxi pala, oh.
Kaya Yasa nang pa daw na mo.
Pwede pala dyan mag, ano. Ah, mm.
Naghiwat may day kay di may magbasa-basa mong tabok dire kay baka ang to.
Ah. Ay, nahilo na ako. Oh my God. Sige na.
Yeah.
Let's go.
Oh!
Ay, dyan mo na idaan, oh, para di mo na pagbuhatin.
Pinas. <laughs> Taga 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 video asa na na ya gibi.
Oh, yan. Ayan, hi. Say hi.
Hi guys. Pagod na yung mga braso ko.
<laughs> Guys, malapit na yung bakala. May, mamaya, may pera ako doon.
Mamaya namin bibili pagkatapos na kay. Sayang yung kinain namin pag ano, di pa tapos.
Tapos nakita tayo ni tatay.
Natulog yan.
<laughs> Tulog yan. Oh, di ba?
Yan, ito yung natapon ni kahapon.
Ah, ayan na yung natapon kahapon, oh. Hmm. Okay na? Sige pa.
Si Sexy. Sige pa, pag kay nag nagkuan pa, nagbugal na ako.
Ah, sige pa. Mm. Say hi. Oh, magpakita din ako. Hi.
<laughs> Balag nagduyog na ko, ha.
<laughs> Hello, guys. Mainit, mainit.
Sige lang, ito sa lang akong pagbigyan kita kasi ikaw taga-video.
Ah. Opo. Tignan mo lang yung mga sasakyan, oy.
Magpuning.
Wag lang.
<laughs>
Okay na. Halika na, halika na. <laughs> Ah, tignan niyo yung bahay dito. Oh, grabe. Pakayaman talaga.
Pakita yung mga bahay.
Hmm? Oh. Yan, yan. Yung mga kapitbahay namin, guys. Hmm.
Parang di pa po.
Grabe yung exercise na to, day, ah.
Kaya nga, ginawa ko sa uwan.
Ay, nainitan na ako.
Saka na yung palayo mo.
Ang kapal kasi ng ano, sando ko. Hoy, bakit ka tumatakbo? <laughs> Why are you run? Grabe makatingin. <laughs>
Nakatingin mo raw kita artista.
Para mga artista yung mga... Ah, sige na, magkwan ka muna at mag, magdilig ako.
Sige na, pagbugas ako sa to. Para karugtong ba? So guys, nana ko kuan.
Mm. Guys, tignan niyo yung mga sasakyan namin, oh. Mm, yan, yung araw-araw nililinisan.
Dapin-dapin, maligsan ka sa kungkong.
Oh, ang init. Oh my God.
Ato na ko ning pilan diri guys, inani yung trabaho ko sa hospital. Go.
Ano? Mag-video, magdilig ako?
Saglit lang. Ganyan na sa guys. Hmm. Sawa na.
Oh my God! Ang alikabok, guys. <laughs>
Listen. So, yan po. Yan ang natapos ko kahapon. Tapos ito, nabawasan ng konti kahapon. I-continue ko yan. Lahat na yan itapon doon. So, yun lang po. Thank you for watching. Babu.